Talagang mahirap ang buhay namin po, sir. Pag minsan, pag hindi makapaghanap buhay ang anak ko, hindi kami kakain.
Tao po. Hello, Nay.
Hi.
Tama ba itong napasok ko?
Opo.
Ito po bahay nyo?
Opo.
Saan ang bahay nyo po talaga? Ang laki! Ito bahay nyo po? Kumusta po kayo, Nay?
Ito naman po.
Ilang taon na po kayo, Nay?
seventy-two.
seventy-two. Pangalan nyo po?
Digna. Digna Caballero Bilyote po.
Ulit, pangalan nyo, Nay?
Digna Caballero Bilyote.
Ilang taon na po kayo?
seventy-two.
Anong kakantahin ni Nanay? Anong talent ni Nanay?
Ano po, talent po ko po, naglalaba, nag-ano, nag-aalaga ng bata.
Ah, yun ang talent ni Nanay.
<laughs>
Okay. Kumusta ang buhay dito, Nay?
Ito po. Nag,
Anong meron dito, Nay? Bakit parang ano to? Ah,
ano, nag-aayos ng T V at saka washing yung anak ko po.
ay, yung anak nyo. Pero kayo, saan ang bahay nyo po talaga?
Ito po.
Pwede tayo pumasok, Nay?
Opo.
Sige, pasok tayo, Nay. Tara, mga kababayan, pasok tayo at makita natin yung sitwasyon, kalagayan ni Nanay. Anong palayaw ni Nanay?
Digna po.
Nanay Digna, magandang tanghali po.
Magandang tanghali po naman.
Upo kayo, Nay. Para ano, pwede ako mo po?
Opo, sir.
Okay lang? Pwede tumabi?
Opo. Opo.
Ayan. Okay. Huh. Ba't butas dito, Nay?
Inano ko po, sir, dahil mainit.
Ah, binuksan nyo.
Tinanggal, inano ko po, sir.
Ah, sa bagay, tulda lang.
Opo.
Ayan ang kagandahan pagka ang dingding mo is mga tulda-tulda.
Opo.
Pwedeng i, ano, pwedeng iliyad pa natin siguro, ano?
Opo. Opo.
O, iliyad mo pa, Kuya Rab, para hindi madilim. Sige, ayan, pasensya na kayo mga kababayan. Maganda yung bahay ni Lola Digna, no?
Opo.
Ilan ang anak nyo po?
Lima po.
Lima. Nasaan yung lima niyong anak?
Yung isa na ano, nakapag-asawa doon sa Malasiqui, yung bunso ko.
Mm-mm.
Yung isa sa Mangatarem, yung pangatlong anak ko.
Mm. Mm.
Yung tatlo, nandito sila.
Ayan, nagkaroon ng hangin. Magandang hangin, no? Okay, hindi na against the light sa inyo? Okay na? Ayan. Nay, ah, bago ang lahat, ako po yung magpapakilala sa inyo.
Opo.
Ako po si Daddy Frankie.
Opo.
No? Kilala nyo ba si Daddy Frankie?
O, nakilala po kayo namin nung nag-interview kayo doon sa Malasiqui po.
Oh, anong napanood mo, Nay?
Yung batang, dalawang batang nag-aano, nag-aano ng sampalok po.
Ah, napanood mo yon.
Opo.
Yung dalawang bata na naghahanap buhay.
Opo.
Bukod doon, Nay, ano pa napanood mo?
Yun lang po.
Ayun lang.
Opo.
Ang galing naman ni nanay, no? Kahit matanda na, mga kababayan, ay talagang nakasupport kay Daddy Frankie.
Opo.
No?
<chuckles> Kasi yung manugang ko taga Malasiqui yung asawa ng panganay kong anak.
Oo, taga Malasiqui.
Na opo.
Ang manugang nyo.
Opo.
Anong hanap buhay ng manugang nyo?
Ito diyan naglalaba 'pag minsan nag nasa kuwan, center po sa barangay hall po.
Hmm. Okay. Ah, manugang mo babae na naglalaba-laba.
Opo, opo.
Nay, ah, may tanong ako. Huwag mong mamasamahin, no?
Opo.
Ah, Nay, pakikwento mo nga kay Daddy Frankie kung gaano kahirap ang buhay, no? Na pinagdadaanan niyo po.
Talagang mahirap ang buhay namin po, sir. 'Pag minsan, 'pag hindi makapaghanap buhay ang anak ko, hindi kami kakain. Yan lang po, sir.
Mm-hmm.
'Pag hindi siya makapag kuwan ng washing, wala siyang ano, ibebenta, wala, sir. 'Pag minsan makabenta ng dalawang washing, isang T V, ibili din namin ng pagkain namin pagbayad sa kuryente po, sir.
Mm-hmm.
Para pagka hindi kami maka pultutan ng kuryente po, sir.
Mm-hmm.
Saka yung mga dalawang apo ko, sir. Yan nag-ieskuwela, sir, ano 'yan pinag-iipunan ng konti-konting pagbili ng mga gamit nila.
Mm-hmm.
Yan lang po, sir.
Umiiyak na si Lola. Hayaan mo, Lola. Mag-pray lang tayo.
At saka minsan-minsan po, sir, eh, maano ako po, sir. Yan lang po, sir, ang ano ko, sir.
Mm-hmm. Hindi ka naman high blood, Lola, ha? Okay ka lang kasi ang init na ng panahon.
Eh, hin hindi naman po, sir, sa awa ng Diyos.
Hindi naman. Oo. Parang ano, Lola, ano, parang junk shop, yung nangangalakal ba yung mga manugang nyo?
Hindi po yung mga tao dit diyan ano, pumupunta ditong nagbebenta sa kanya, kung may bibili, bibilihin niya po, sir.
Mm-mm.
'Pag yung mga kalakal na po, sir, ibebenta niya doon sa dump shop po, sir.
Uh, pagkalakal.
Yan lang, opo, sir. Siyempre luma na, hindi na puwedeng ano, ayusin niya, ibebenta niya, sir.
Opo.
Na pagbili din namin ng mga ano, sari-sari dito sa bahay po, sir.
Mm-mm.
Ang asawa niyo pala, Nay, nasaan po?
Namatay na po, sir.
Ah,
Ano, ilang taon na, namatay nung two thousand fourteen po, sir.
ilan? Ah, kaya wala na kayong kasama, mga anak na lang.
Opo, at saka yung mga yung apo ko nakatap oo, kaming dalawa yung apo ko dito po.
Mga po, dito kayo, dito kayo. Hindi ka ba natatakot, Lola? Baka pasukin kayo ng ibang tao dito.
Hindi naman po, sa awa ng Diyos wala naman po.
Mm-mm. Pero yung mga ano, tapos mga yero ni Lola. Paano yung Lola? Pag umulan, no, butas
Oh, 'pag umulan po sir, nilalagyan ko ng mga batya diyan ay parang hindi maano, malayos ang tubig dito ay opo.
pangsahod. Sige, Lola, salamat sa Panginoon at uh, napasyalan ko kayo dito.
Opo, sir.
No?
Opo.
<laughs> Ha? <laughs>
Mm.
Saan ano, Lola, alam mo, pray lang tayo.
Opo, sir.
Huwag tayong mawala ng pag-asa.
Opo.
Habang may buhay, may pag-asa. No?
Opo, opo.
Sige, Lola, bigyan kita ng ano? Uh, mga kaawa, mga kababayan, bigyan natin si Lola ng pera. No?
Opo, sir. Thank you po, sir.
<laughs> Iyak nang iyak si Lola. Oh, Lola, kamay mo po. One, two. Nanginginig kamay ni Lola. Lola, huwag kang manginig ha. Hindi ka high blood ha. Ayan mga kababayan, si Lola siguro sa kahirapan ng buhay. Nanginginig siya. Relax ka lang, Lola ha. Si Daddy Frankie lang yung kausap mo.
Opo, sir. Opo.
Ha? O sige, bilangin na natin para matigil yung ilak, iyak ni Lola. Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten thousand.
Thank you po, sir.
Ah?
Sala maraming salamat po, sir.
Oo. <laughs> Sana, Lola, nakatulong si Daddy Frankie sa iyo sa araw na to.
Opo, sir.
Sana napasaya kita.
Opo, sir. Thank you po, sir.
Ba't umiiyak si Lola?
Masaya lang po, sir.
Wala na bang nagbibigay sa'yo ng pera, Lola?
'Pag minsan yung ma anak ko po, sir, bibigyan niya ako ng pagbili ko ng meryenda.
Mm. Mm.
Yan lang po, sir, dahil Opo, sir.
Ingatan mo yung pera mo, Lola. Pakaingatan mo para may pambili ka pagkain pag nagutom ka.
Opo, sir.
Itong bahay, paubaya mo na lang sa iyong mga anak. Sila nang gagawa.
Opo. Opo, sir.
<clears throat> Pakaingatan mo yung kalusugan mo.
Opo, sir.
Enjoyin mo yung uh, natitirang buhay natin.
Opo, sir.
Huwag natin isipin yung problema.
Opo, sir.
Enjoy lang. Lagi tayo magpe-pray.
Opo.
No? Kahit kailan, hinding-hindi tayo tatalikuran ng Panginoon.
Opo.
Naasahan mo ba, Lola, na makakatanggap ka ng blessing, biyaya sa araw na ito?
Op Opo. Opo, sir. Hindi ko inaasahan po, sir, na ano, sila doon sabi namin, "Bakit wala dito si kuwan, Daddy Frank, ano yan ang hinihintay namin," sabi namin, yung mga anak ko, yung ano, ito pala nandiyan pala kayo sa sasakyan po, sir.
Wow. Ay, hindi mo inaasahan. Mm-mm. Ah, hinahanap mo si Daddy Frankie.
Opo, sir.
Ayan. Basta pasalamatan lang natin si God. Si God lang po ang may gawa ng lahat.
Opo, sir.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Dahil ginabayan niyo po ang Team Daddy Frankie para marating itong kinaroroonan ni Lola. Mga kababayan, uh, sadyang malapit ang puso ni Daddy Frankie sa ating mga lolo't lola. Lalong-lalo na sa ganitong sitwasyon. Hindi na sila nakapaghanap buhay. At syempre, yung mga anak din nila may mga pamilya na. At mahirap din yung buhay nila. Kaya minsan, talagang halos hindi na sila napapansin, hindi na sila nabibigyan ng uh, kahit konting pangmerienda. Kaya ganito na lang ka-emosyonal si Lola nung nabigyan natin siya ng kaunting tulong. So, Lola, ingatan mo yung perang yan, ha?
Opo, sir. Opo, sir.
Kaya mga kababayan, muli po, maraming maraming salamat. Masaya po si Daddy Frankie every time na nakakapag-abot tayo ng tulong sa mga lolo't lola natin. No? Kaya salamat po sa inyong lahat na nanonood ng video ito. Hindi ko po magagawa ito kung hindi sa suporta nyo kay Daddy Frankie.
Salamat po, sir.
<laughs> Thank you, Lola. Thank you. Huh? Huwag ka na umiyak, Lola.
Opo, sir.
Lola, naka-video tayo. I-upload namin ito.
Opo, sir.
Mapapanood ng mga anak mo, mga apo mo. Ano yung mensahe mo sa iyong mga anak?
Opo, sir. Anak, nandito si Daddy Frankie at tinulungan niya po ako. Maraming maraming salamat po. Yung mga anak ko. Ingatan niyo yung mga sarili ninyo. Lalong-lalo yung anak kong lalaking nasa Malasiqui, mga sa mga tarumpo. Nandito si Daddy Frankie, anak, na ano, tinulungan niya po ako. Maraming maraming salamat.
Oh. <laughs> Walang, walang hangganan pagmamahal ng magulang pagdating sa anak, no? So, ayan. Maraming maraming salamat. Magandang uh, araw, magandang gabi. Saan man po tayo naroroon mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, mag-iingat po kayo parati. At syempre, sa mga nakakapanood ng bidyong ito mga kababayan, kung sakali lang po na may nais kayong mapuntahan or matulungan ng Team Daddy Frankie, i-comment nyo po dyan, sama nyo picture at uh, location. Huwag po kayo maglalagay ng uh, mga cellphone number.
Basta i-comment nyo lang yung pangalan ng tao gusto nyong tulungan, gusto nyong puntahan ng Team Daddy Frankie, at saka picture kung ano yung kwento ng buhay, ikwento nyo lang po, sabihin nyo lang sa comment section kung bakit sila ang nararapat tulungan, no? At syempre, comment nyo rin dyan kung saan lugar kayo para malaman ni Daddy Frankie kung hanggang saan ang inaabot ng videos natin. Maraming maraming salamat po mga kababayan. Mabuhay po tayong lahat.
Salamat po.
Hindi magkandamayaw si nanay, mga kababayan, no? Masaya ka ba, Nay?
Opo, sir. Thank you po.
Walang ano man. Babay na tayo, Nay.
Bye-bye. Maraming salamat po, sir.
God bless. Oh, di ba? Nakangiti na si nanay, no? Oh, God bless po.